Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nagising ako na nakahiga sa hospital bed ko, hindi ako makahinga. Bawat kasukasuan ng aking katawan ay nasa sobrang sakit. Sa aking pagkataranta, hinanap ko ang call button at pinindot ito para alertuhan ang nurse. Matapos ipaliwanag sa nurse na sumagot sa tawag na may isang bagay na lubhang mali, kinuha ng nurse ang pagbabasa ng aking presyon ng dugo upang makita na ito ay abnormal na mababa. Sa sumunod na mga araw, apat na beses na huminto ang pagtibok ng puso ko, at naaalala ko na may dalawang karanasan akong malapit sa kamatayan noong panahong iyon. Sa unang N D E, natatandaan kong naglalakbay ako sa isang lagusan ng liwanag habang ang walang pasubaling pag-ibig ay tumatagos sa aking pagkatao. Naaalala ko na sumasailalim ako sa pagsusuri sa buhay, at sa panahon ng pagsusuring iyon, naramdaman ko ang saya o sakit na naidulot ko sa iba. Ang pananakit na naranasan ng mga taong iyon ay nagpalungkot sa akin, at nakaramdam ako ng panghihinayang sa pananakit na naidulot ko, ngunit sa panahon ng pagsusuri, walang sandali na naramdaman kong parang may puwersa o nilalang na hinuhusgahan ako o tinatanggihan ako. Sa panahon ng pagsusuri, ang walang pasubaling pag-ibig, habag, at pagpapatawad ng Diyos ay naging panangga at kinulong sa akin upang hindi ako mapuno ng kalungkutan. Pagkatapos ng pagsusuri sa buhay, tinanong ako ng aking makalangit na host kung gusto kong bumalik sa Earth o kung gusto kong manatili sa kaharian ng makalangit na pag-ibig. Sumagot ako, gayunpaman, na mayroon akong dalawang anak na lalaki sa Earth na babalikan at hindi ko sila maaaring iwanan. Muli kong nasumpungan ang aking sarili sa sakit na masakit sa katawan, ngunit ang pag-ibig na naranasan ko sa aking N D E ay nanatili sa akin ng ilang panahon pagkatapos ay aliwin ako. Sa pangalawang N D E, natagpuan ko ang aking sarili sa lungsod ng Diyos. Sa lungsod ng Diyos, nakaupo ako sa tabi ng isang bukal ng tubig nang lumitaw ang isang lalaking nakasuot ng mahabang puting damit na lino. Magtanong ka ng anumang tanong na gusto mo. Isasama kita sa paglilibot sa lungsod ng Diyos, sabi niya. Aling relihiyon ang tama, tanong ko sa nakadamit na nilalang. Lahat sila. Ang bawat relihiyon ay isang landas lamang na nagsisikap na maabot ang parehong destinasyon, sagot niya. Ipinakita sa akin, sa isang pangitain, ang isang bundok. Sa pangitain, sinisikap ng bawat relihiyosong grupo na maabot ang kaitaasan ng bundok na iyon, ngunit ang bawat grupo ay nahiwalay sa isa't isa ng medyo malayo. Pagkatapos ay sinabihan ako na ang mga tao, bago muling magkatawang tao sa Earth, ay dapat pumili ng kultural na grupo at pamilya na isisilang na pinakamahusay na makakatulong sa kanila na matutunan ang mga aral na kanilang incarnate sa Earth upang matutunan.
Ang ipinaliwanag na ang Earth ay isang lugar ng saligan ng iyong kaalaman. Ito ay isang lugar upang subukan ang iyong kaalaman sa pamamagitan ng pamumuhay sa paraang pinaniniwalaan mong dapat ipamuhay ang buhay. Nilinaw sa akin na ang ilang mga tao ay nagkatawang tao sa Earth upang gumawa lamang sa isang aspeto ng kanilang mga sarili, habang ang iba ay nagkatawang tao upang gumawa sa ilang mga aspeto. Ang ilan ay pumupunta hindi lamang para magtrabaho sa kanilang sarili kundi para makatulong din sa mundo sa kabuuan. Sa Earth, dapat pakainin at damitan ang katawan at magbigay ng kanlungan para sa pisikal na katawan habang hindi ikompromiso ang integridad ng sarili. Natututo ka sa kabilang panig kung paano mamuhay sa Earth, ngunit ang tanong ay nananatili kung maaari mong ipamuhay ang lahat ng iyong natutunan habang napapailalim sa mga panggigipit na inilagay sa pisikal na katawan. Natutunan ko mula sa aking pagmamasid sa buhay sa kabilang panig na ang buhay sa mundo ay tungkol sa mga relasyon at pag-aalaga sa isa't isa. Nalaman ko rin na nagpaplano tayo ng buhay na puno ng napaka-espesipikong mga karanasan upang matuto ng mga partikular na aral, at bagamat hindi inaasahan ang pagiging perpekto, ang pag-aaral ng mga araling iyon ay itinuturing na pag-unlad. Kung susuriin mo ang iyong karanasan sa buhay, ang ilang mga tema at pattern ay magiging maliwanag, at ang mga pattern na iyon ay nagpapakita ng mga hamon na iyong incarnated sa Earth upang harapin, ipinaliwanag ng robe. Pagkatapos ay ipinakita sa akin ang isang silid-aklatan na puno ng mga librong nababalutan ng ginto. Ang bawat libro ay kumakatawan sa plano ng buhay ng isa sa mga tao ngayon sa Earth, na binabalangkas kung ano ang inaasahan ng isang tao na makamit habang nasa Earth sa pamamagitan ng ilang mahahalagang karanasan. Ang mga tao ay malayang magpasya sa landas ng buhay na kanilang tatahakin upang makarating sa mga paunang natukoy na pangunahing karanasan, at dahil sila ay malaya, ang ilan ay tatahakin ng paliko-liko na landas, habang ang iba ay dadaan sa mas direktang ruta. Alinmang paraan, ang ilang mga kaganapan ay itinakda at mangyayari kahit na ano, at ang mga reaksyon ng isang tao sa mga kaganapang iyon ay nagpapakita sa kanila kung gaano sila natutuhan at kung ano pa ang kailangang matutunan, paliwanag ng nakasuot ng damit. Ang kaguluhan sa ekonomiya na sama-samang nararanasan ng mga tao sa daigdig ay isa sa mga paunang natukoy na mahahalagang kaganapan na sinang-ayunan ng mga tao bago magkatawang tao upang sama-samang maranasan, ipinaliwanag pa ng robe. Mula sa ipinakita sa akin, ang sukdulang gawa ng pagmamahal ay tulungan ng isa't isa at tulungan ang mga nangangailangan. Karamihan sa mga tao gayunpaman ay pipiliin na maging proteksyon sa sarili at nakatuon sa sarili, ginagawa ang kanilang mga ari-arian ang pangunahing prioridad at focus ng kanilang buhay sa halip na bigyang prioridad ang kanilang koneksyon sa mga tao. Medyo ipinakita rin sa akin ang kinabukasan ng Earth. Ipinakita sa akin na mula nineteen eighty-one, ang mga bangko at iba pang organisasyon at negosyo ay magiging mga imperyong itinayo sa papel at itatayo upang gumuho sa ilalim ng presyon.
Ipinakita sa akin ang mga mahahalagang kaganapan na mangyayari bilang resulta ng pagtatayo ng gayong mga istruktura at ng mga ekonomiya na umaasa sa kaunlaran ng mga guwang na istrukturang iyon. Nakita ko na ang pagbagsak ng prop-top na sistema ay susubok sa maraming tao sa mundo, na mag-uudyok sa kanila na masigasig na ihanay sa isang mas mataas na antas na may alinman sa pagiging walang pag-iimbot o sa pagiging makasarili. Ipinakita sa akin ang mga bahagi ng lungsod ng Diyos kung saan ang mga makalangit na nilalang ay nagtatrabaho kasama ng mga siyentipiko, artistikong tao, at iba pa sa Earth, at ang mga nilalang na iyon ay napilitang magbigay ng inspirasyon sa mga nasa Earth na lumikha ng mga kapaki-pakinabang na bagay para sa sangkatauhan sa bawat lugar. Napakaraming nangyayari doon sa lungsod ng Diyos, ngunit, mas mahalaga kaysa sa anupaman, ito ay isang lugar na puno ng pagmamahal para sa sangkatauhan, para sa lahat sa Earth, at para sa Earth mismo. Ganap na tapat at transparent ang mga komunikasyon doon, at ibinahagi ang mga saloobin tulad ng pagbabahagi namin ng mga pag-uusap sa Earth. Ang mga taong nakita ko roon ay pawang masayang nagtatrabaho at may malaking kagalakan, bagaman ipinakita rin sa akin ang isang mas madilim na lugar kung saan ang mga tao ay tila hindi alam na naiwan na nila ang kanilang mga katawan, isang lugar kung saan ang mga tao ay patuloy na nag-aaway para sa material na mga bagay. Ang mga material na pag-aari ang kanilang pinagtutuunan ng pansin, at kahit na isang hukbo ng mga nilalang ang naghihintay sa itaas upang tulungan sila, ang kanilang mga aksyon ay nanatiling nakasentro sa sarili. Sa madilim na lugar na iyon, sa tuwing may tumingala at humingi ng tulong sa Diyos, sila ay dinadala sa isang lugar na nakaayon sa pag-ibig ng Diyos, ngunit sa madilim na lugar na iyon, karamihan ay tila naliligaw, at karamihan ay hindi kailanman tumingala para humingi ng tulong. Ang lungsod ng Diyos ay binubuo ng maraming lugar para sa iba't ibang layunin. Mayroong isang lugar ng pahinga kung saan ang mga kaluluwa ay nakabangon mula sa isang traumatikong buhay sa Earth, at may mga lugar ng trabaho kung saan ang mga kaluluwa ay nakakatulong sa sangkatauhan at ang iba ay lumago upang maging mas dakila kaysa sa kanila. May mga aklatan, teatro, at paaralan, at nakita ko rin ang templo ng Diyos. Sa templo ng Diyos, dinala ako sa isang malaking bulwagan, at sa harapan ko ay nakatayo ang mga nilalang na dalisay na liwanag. Ang isa ay partikular na nakaupo sa harap ko sa isang trono, at siya at ang iba pang mga nilalang na katulad niya ay mga nilalang ng purong liwanag na enerhiya na ang mga anyo ay naiiba mula sa isang tao. Ang pag-ibig na nagmula sa mga nilalang na iyon, at lalo na ang nasa trono sa gitna, ay napakalaki, at natagpuan ko ang aking sarili na nakadapa sa paghanga at pasasalamat sa harap nila. Mabuti ang ginawa mo, anak, at nalulugod ako, sabi sa akin ng nilalang sa trono habang niyakap niya ako. Ang kanyang pag-ibig na bumalat sa akin at ang kanyang mga salita ng pagsang-ayon ay nagpaluha sa akin, at iniisip ko sa sandaling iyon kung siya ba ang Diyos. Ang pagmamahal na natanggap ko mula sa mga magaan na nilalang na iyon ay kahanga-hanga sa akin, at nadama ko ang karangalan na makasama sila.
Nabubuhay ako na may pagpapahalaga sa lahat ng naranasan ko sa panahon ng aking N D E, at nakita ko ang aking sarili na nais lamang na maging karapat-dapat sa pagmamahal na natanggap ko mula sa mga magaan na nilalang na iyon. Ang aking N D E ay nagbigay sa akin ng pag-ibig sa buhay na hindi ko pa nararanasan, at ngayon ay sinisikap kong ipamuhay ang aking buhay bilang isang halimbawa ng aking mga mithiin sa halip na ipaliwanag lamang ang aking mga ideya sa kung ano ang pinaniniwalaan kong perpektong buhay. Mayroon akong misyon na dapat tapusin dito sa Earth, ngunit alam kong babalik ako sa lugar na binisita ko noong N D E ko kapag natapos na ang aking earthly mission. Mula sa aking N D E, naunawaan ko na ang lahat ng mga relihiyon ay isang landas patungo sa Diyos at na ang mensaheng karaniwan sa lahat ng mga ito ay dapat mong sikaping mahalin ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili at pangalagaan ang isa't isa sa abot ng iyong makakaya. Kakayahan.